Good morning, mga ka-update. Ngayon po ay update naman tayo kay Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagiging mabait patungo sa pagiging mabagsik.
Welcome to Romae's Update Channel.
So mamaya po, mga ka-update, ipi-play natin yung video na kung saan ay sa interview nga sa kanya ni Ka Tunying, ayon sa interview at pagkasabi ni Ka Tunying na mabait si President, at sabi nga ni President ay marami nang nagsabi sa kanya yan. Pero sabi nga ng ating Pangulo, anong magagawa niya? Dapat ba siyang maging masamang tao? So, hindi naman talaga dapat yon. Ugali niya na kasi yun, no? Pinalaki siya na ganon, yung kanyang ugali, mabait, hindi siya sanggano, hindi mahilig sa debate, maging sa kampanya pa lang noon, hindi natin narinigan si Pangulong BBM na bumitaw ng masasakit na salita, bagamat noon pa man sa kampanya ay nandoon na. Maalala natin si Attorney Guanzon na talagang grabe yung atake kay PBBM, pero wala tayong narinig na ganti na masamang salita mula sa ating Pangulo. Kaya yun ang sinasabi niya nga na anong gagawin niya, dapat ba siyang maging masamang tao? Hindi niya naman mababago yung kanyang pag-uugali kasi ganoon na talaga yung kanyang pag-uugali. Nasabi rin ng ating Pangulo na siguro nga dapat na siya na maging mabagsik. Iba kasi yung pagiging masamang tao kaysa doon sa mabagsik. O, i-play na nga natin, mga ka-update, yung video na to.
Naramdaman ko po sa inyo yung frustration niyo, no? Na may gusto kayong gawin pero hindi niyo magawa. Oo. Pasensya na uli kayo, tatanungin ko lang itong tanong na to. Masyado raw kasi kayong mabait.
Marami nagsasabi sa akin yan.
Oo.
Anong gagawin ko? Maging masamang tao. <laughs> Hindi ko naman mababago yung ugali ko.
Oo.
Pero ano mo, siguro dapat nga talaga maging mas mabagsik talaga. Dahil wala eh. Kailangan talagang maging mas efficient ang ano, mas mabilis ang pagdating. Kasama na siguro yan sa eleksyon namin dito sa naging eleksyon na nakaraan.
Opo.
Oo.
Narinig natin yung sagot mismo ng ating Pangulo doon sa sinabi nga ni Ka Tunying na talagang mabait yung Pangulo. At dito na tayo ngayon, mga ka-update, sa sinabi niyang dapat siyang maging mabagsik. Nakita na kaagad natin yung bunga ng sinabi ng ating Pangulo dahil nasabi niya yun. At ito na nga, sinampulan niya na dahil sa ginawa niya na panawagan. Pinanawagan niya yung lahat niyang gabinete na magkaroon ng courtesy resignation yung lahat. At kahapon nga, tinataya na na nasa 39 na gabinete yung response doon sa panawagan ng ating Pangulo. At Marami nga sa mga gabinete yung nagsasabi na karapatan ito ng Pangulo, lalo na sa kanyang midterm na panunungkulan, dahil nga sinasabi ng ating Pangulo na nakita niya yung kakulangan sa pag-response ng sangay ng pamahalaan. Although na yung ating Pangulo, ginagawa niya yung kanyang trabaho, pero nga may mga gabinete doon sa bawat ahensya na sila dapat yung talagang magtrabaho. Kaya marami rin sa mga gabinete yung nagsasabi na tama lang ito na ginawa ng ating Pangulo para nga mabigyan ng pagkakataon yung iba na mayroon talagang kakayanan para sa mga departamento na dapat nilang hawakan. So yung mga tumatrabaho naman doon sa kanilang mga departamento, maaaring hindi naman sila matanggal, although na nandun na, nag-file na sila ng kanilang courtesy resignation, ang Pangulo pa rin yung masusunod yan kung ibabalik niya o hindi. No? At maging yung mga senador, pabor na pabor sila sa ginawang ito ng ating Pangulo, no? Kasi nga kung may nakita siya na kakulangan doon sa pagkilos o sa pagtrabaho ng isang gabinete, so marapat lamang nga na talagang palitan, mga ka-update. Maging yung ibang mga partido, sila rin ay nagsabi na napapanahon. Marami lang din naman yung nagsasabi na baga nagmamarunong na mas lalong babagsak yung administrasyon ng Pangulo. Pero maraming mga nag-a-analyze na ito ay makakaganda sa sistema ng pamamalakad ng ating Pangulo sa natitirang 3 taon niyang termino. Dahil kung nakita niya nga sa 3 taong lumipas na maraming kakulangan dahil nga sa hindi pag-response ng mga inilagay niyang gabinete, so marapat lamang nga na itong 3 taon na natitira ay mapaganda na. Okay? So, simula pa lang ng bagsik na ipinapakita ng ating Pangulo at antabayan na natin ito, mga ka-update, yung mga susunod pa na mga mangyayari. So maraming salamat po sa panonood at sa suporta. Sa hindi nakagusto ng ating video, pasensya po, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. At sa nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, pati share na rin po kung gusto ninyo at pasubscribe na rin po sa aming maliit na channel. Muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.